Magandang pangontra corruption, gawin na lang ano, gawin na lang coins yung mga bills natin.
Ano ka nasisira, ulo?
Grabe yung mga revelasyon ngayon sa investigasyon tungkol sa flood control issue eh, no? Flood control scam. Grabe. Ano mo yun, nakakanginig din kasi alam mo yun, yung buwis ng bayan eh nanakawin lang ng mga ilang kurap na politiko, taga-gobyerno, di ba? Ngayon, para maiwasan na yung mga ganyang bilyon-bilyon na pangungurapsyon, paano kaya kung gawin na lang yung mga bills, gawin na lang coins, lahat ng coin, lahat ng bills gawing coins sa Pilipinas.
What?
Para siyempre yung mga kurakot, hindi mahihirapan silang itago yung mga kinurakot nilang bilyon-bilyon. Kasi siyempre, oh, ilalagay mo yung bilyon-bilyon na coin sa maleta, paano nila bubuhatin yon? Mahihirapan silang buhatin yon. Mahihirapan silang itago yon kasi sobrang dami nun kung coins, di ba? Tapos hindi nila basta-basta mailalagay sa bangko yon kasi kung ilalagay naman nila sa bangko para gastusin, may monitoring na, di ba? Kasi siyempre ang gagawin lang naman nila diyan, kung bilyon-bilyon ng pera nila, puro coins, ang gagawin nila ATM na lang eh, para withdraw na lang eh, di ba? Kung ano magkano lang yung kailangan nila, yun lang yung dadalhin nila, wi-withdrawin nila, di ba? Ganon din kung GCash, kung nasa loob naman ng GCash yung bilyones nila na ninakaw, makikita rin kasi pwedeng ipa-open yon, di ba? So cashless naman sila, so di ba? Madaling may ano na, may monitoring na, pwede nang madali nang makita. Hindi katulad pag bills kasi tinatago yan eh, hindi yan binabangko eh. Pag sobrang dami, kasi makikita ng bangko yan na, uy, ba't ang dami mong pera sa bangko, di ba? May ano kaagad, mag-a-alarm agad sila, di ba? Tapos syempre pag coins, mahirapan pikein, di ba? Kasi coins. <laughs> Siyempre kung bilyones yung ano mo, bilyones yung pera mo, paano mo bibit-bitin yun kung ilalagay mo sa penthouse, itatago mo sa penthouse, paano mo iaakyat yon? Bubuhatin ng tao, putik, bilyon, isang maleta, bilyon ng laman, o milyon, puta. Labas ano mo nun, labas tae mo nun. O anong gagamitin nila pang ano sa crane, pang ano sa maleta, sa mga coins? Kundi truck-truck na, dump truck ang gagamitin nila doon. Tapos para maisalin, kailangan nila ng crane. <laughs> Kaya mahihirapan silang itago yon pag puro coins. Kasi ano, maiwasan na yung corruption. Kasi kung mangungurap man sila, madali na makita kasi kung ilalagay nila sa bangko. Paano, kasi kung itatago nila yun sa mga warehouse, madali rin makita kasi puro coins. <laughs> Kailangan pag kukuha ka ng pera sa warehouse mo, di pala kasi puro coins.
Solohin mo yan.
Wala lang, naisip ko lang. Ito ay akin lang naman ah. <laughs>
Huwag mo akong pakinggan, pagkat ang sinasabi ko ay akin lang naman. Huwag mo akong pansinin, huwag mo akong pakinggan, pagkat ang sinasabi ko, ito ay akin lang naman, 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 naman.